Kung gumawa ka ng dalawang daang araw-araw para sa isang daang araw, ito ang nangyayari sa iyong katawan.
Burpees
Ang hamon na ito ay lumilikha ng isang kabuuang pagbabago anyo ng katawan na tumututol sa lahat ng inaakala mong alam mo ang tungkol sa fitness. Ang unang dalawampung araw ay brutal. Ang iyong cardiovascular system ay sumasailalim sa isang kumpletong dahil ang iyong puso ay nagiging hindi kapani, paniwalang mahusay, pampang mas maraming dugo sa bawat matalo.
overhaul
Sa araw na tatlumpu, isang bagay na kapansin-pansin ang nangyayari. Ang iyong komposisyon ng katawan ay nagsisimula sa paglilipat habang ang mga burpees ay nag-activate ng bawat pangunahing pangkat ng kalamnan, habang ang tortang calories sa isang walang uliran na rate.
Kapansin-pansin
Sa paligid ng araw limampu, ang iyong metabolismo ay nagiging isang dalawampu't apat hanggang pito fat burn machine na may mga pag-aaral na nagpapakita ng ganitong uri ng ehersisyo na may mataas na lakas ay pinapanatili ang iyong katawan na nasusunog ng mga calorie hanggang sa apatnapu't walong oras pagkatapos ng bawat sesyon. Sa araw na walumpu't lima, ang iyong lakas ng pag-andar ay umabot sa mga antas na hindi nakamit ng karamihan sa mga tao na may maputok na kapangyarihan na ginagawang walang kahirap-hirap ang pang araw-araw na aktibidad. Sa araw na one hundred, ang iyong katawan ay nagiging isang sandalan, malakas na makina na may pagbabata ng cardiovascular na karibal ng mga piling atleta.